Ang hirap naman gawin ito. Ang hirap pala mag-fabricate ng fiber. Carbon fiber. Carbon lodi para sa ating upuan. Okay, so siguro intro muna tayo. Let's go. Grabe na yun, no? Kalat. Anyway, so what is up mga ka-hardcore? We are back and ayan, nakikita nyo naman. Layo tayo ng konti. Okay, so ito yung ating binuo ng mga nakaraang araw. Ito na yung kinalabasan niya. And paano ba natin ito sisimulan? So, ayan yan. Pakita ko lang sa inyo yung kanyang progress. Medyo makalat, malikabok. Unang-una, yung kanyang Lectron. Lectron niya, kita nyo naman. Nako, hindi masilip. Dito tayo sa kabila. Yan, sobrang laki. Tapos, ngayon naglagay tayo ng shifter. Ito yung kanyang itsura. Wala pa itong footrest. Kasi sinusukatan pa natin kung sasabit ba dito. Sabit siya dito kaso hindi tayo pwede maglagay ng preno. Kaya ito, since papagawa rin naman natin itong tambutso, papalakihan pa natin. Sakto lang. Yan o, yan ang ginawa ko. Yan, wala pa siyang lock doon sa gitna. <sighs> Yan, sa kabila. Titanium. So, tingnan natin dito sa kabila. Ayan, footrest pa lang. Hindi pa natin nagagawa ng paraan. So, kaya tayo nagtatagal is gawaan nito. Una, ito mga carbon fiber na ito. DIY natin yung ginagawa. Kasi syempre, binavlog din natin. And, ayun. Pangalawa, upuan, carbon fiber din. Pure yan ha. Oh, pure, carbon lodi. And pag nabuo na siya, na carbon fiber siya, papatungan ulit natin ng pangatlo, pangalawa na ito eh. Pangatlong layer para maayos-ayos tingnan. Tapos ito, kinat ko na yan. Yan, kinat ko na siya. Kasi ito buo na. Yan. Gagawin natin itong hulmahan kasi gagawin din natin itong carbon fiber. So carbon fiber ito, shifter, crankcase cover, upuan. Grabe kung gaano ito, makikita nyo lang kung gaano ito kagaan, no? Napakagaan yan. So binuo ko muna, gumawa muna ako ng canvas. Yan. Tapos saka natin binuo ng papaganito. Dahan-dahan.
Since pag nabuo na, dun lang natin siya huhulmahin ng panibago. Lalagyan natin siya ng pinaka cover sa labas. Yan. Tapos hindi makintab ang upuan, hindi makintab. Ganyan yan ka flat seat. Flat na nga, flat pa. Diba? Hop. Yan, ganyan dapat yan. Kasi ang habol natin, pagbaba ng upuan, pagbaba ng ride height ng rider, na mismong rider ng motor. So ibig sabihin, tatago ka sa lahat ng babanggain ng harap mo. Lahat ng babanggain, halimbawa, hangin lang pala. Lahat ng hangin na babanggain. Baka naman banggain mo pati yung kasalubong mo, di ba? Anyway, so ano pa ba? Nalagay ko na rin yung clutch. Medyo maalikabok. And bubuuin lang natin ng konti. So sa mga isang araw, siguro try na natin. Pwede na itong lumabas siguro. Lalabas na yan. Buhay na eh. May upuan na. Headlight na lang. So lalagyan na lang natin ng ilaw, signal lights, stop lights, headlights, controls, at saka paparehistro kung mapaparehistro natin. Okay, so tindig niya. Tingnan nyo kung gaano to kababa. Kaso nakasenter pa to eh. Itong gulong niya sa likod, akala nyo lang maliit pero malaki yan. Napakalaki niyan. By 18 pa siya. By 18. Tingnan nyo yung tindig. Ayos na oh. No? Pwede na. So sa carbon fiber ako nagtatagal eh. Nagtatagal ako sa carbon fiber kasi lalo na ng mga nakaraan. Ng mga nakaraang araw, umulan, bumagyo, bagyong Christine. So okay na. Ang electro naman natin is tanggalin muna natin to. Ito, yung kanyang fuel pump assembly. So doon yung dadaan, papunta doon, papunta doon, dito. Tapos kakayap sa ilalim dito. Ilalim. Diyan. Magkakameron siya ng injector sa labas. Injector sa labas. Dito. Ang hirap ituro ba? May injector siya dito sa parte na to. Dito siya nakakabit sa may shock natin yung injector. So ibig sabihin, kung ganyan kalaki yung bunganga niyan, prone yan, para sa tilamsik, prone makakain ng dumi yan. So lalagyan natin siya ng taklob dito. Siyempre, carbon fiber din. Carbon fiber.
Stoplight pang R1. Ano pa ba? Konti na lang, konti na lang. Pagkatapos doon, pag may injector na siya, ito naman papaganahin natin. Kita nyo itong sa swing arm natin. Meron yan. May special feature pa yan dito sa tangke niya. Yan. So, ito mga kaibigan ay tangke. Taklob yan. Hindi pa natin naaayos masyado kasi masyadong busy. At ngayon lang nag-iinit. Yan, ayaw pa maibalik. So, yan tangke na yan. Ay, ayun, ang linya. Yun, lagayan yan. Lalagyan natin yan ng fuel pump. And itong tangke na to, para sa mga hindi po nakakaalam, yan ay lagayan ng methanol. Methanol at saka tubig. So, ibig sabihin, every time na yan namang methanol natin is every time na iinit lang ang makina. Ililinya lang natin sa makina. So, kung nakikita nyo to, ito yung ating thermostat. Yung ating thermostat is matitrigger lang kapag sobrang init ng tubig. Pag ang makina po natin ay mainit, nababawasan yung kanyang performance. Kaya ang mangyayari dyan, pag uminit na yung tubig niya, magti-trigger yung ating fan. Kasabay ng fan na mag-trigger, mag-i-spray siya ng methanol dito. Yun ang isa. Tapos syempre may isa pa, bypass doon. Lalagyan natin ng switch, dipindot, siguro sa busina. Dipindot yung busina natin, spray yon manual. So ibig sabihin, pwede ako mag-spray ng manual at pwede rin naman siya mag-spray ng papakaunti every time na magti-trigger yung ating thermostat. Itong sensor na ito. Pag nag-trigger yan, ito 60 lang yata ito or 80 degrees. So hindi pa siya boiling point, ma-trigger na siya. Ang fan natin gagana na, tapos meron pang methanol injection para sa ating Lectron. Ang ating methanol injection naman, ganun din ang concept. Nakatutok din doon sa bunganga niya. Kaya pinalaki ko yun eh, yung kanyang intake eh. Yung kanyang velocity stack. Ay, tanggalin kaya natin ito para madali nating ano. Yan. Di ba? Carbon fiber yan, Lodi. Carbon fiber. Di na natin tinipid. Carbon fiber yan. Pinandikit ko. Ganun din naman. Okay, so ayan, kitang-kita yung ating Lectron. Medyo madumi. Punasan muna natin. Yan. So magkakameron siya dito nakakabit. Yung injector natin dito. Sa part na to. Dito. Kasi walang ibang malagayan. Tsaka yung mismong sprayer ng ating methanol. Diyan din nakalagay. Dadasikin lang natin ang dasik na dasik yung hindi halata na meron. Yung parang normal na motor lang. Yung iba kasi nagse-set up ng halatang halata yung setup eh. Kaya bago mapalaban, kinakatakutan. Itong sa atin, itatago lang natin yung ano, itatago lang natin yung kanyang pandaya, yung ating cheat engine. Yan.
Kung maiitago, ay wala din naman. Tapos, fairings para dito, ginawan ko na rin, ayun. Hulmahan lang yan para sa ating carbon fiber. Okay, ano pa ba? So, nung mga nakaraang araw, nagawa tayo ng ating Infinity Stones na ito, dekulay, color game na clutch springs. Lahat yung racing, anim agad. Kaya ito, para kung oh, tragis na busy lang yan. Kaya ako magpalakas ng kamay ba? Oh, hayop. Every time na ito hindi pwede dito sa traffic. Hindi pwede sa traffic at papahirapan tayo niyan. Ito pa, bubutasan natin to para ito nakalusot doon sa loob, malinis tingnan. Yung ating shifter, ginawa na rin natin. Ang tagal na natin ginawa yan kasi sinukat rin natin. Ito rin, nagawa natin nung nakaraan. Carbon fiber na chain guide. Medyo mahirap-hirap. Ngayon, ginagawa natin itong upuan. Upuan. Yan. Carbon fiber, carbon fiber, carbon, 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 carbon. Lahat dito carbon fiber para yung bigat niya, hindi siya ganun kabigat. At kung magdagdag man siya ng bigat, hindi ganun karami. Yan. Okay, so I think hanggang dito na lang muna ulit and I will be seeing you next time. Likumin ko pa yan, no? Nagkalat pa yung ating mga power tools, oh. Yan, no? Oh. San ka pa, di ba? Okay, so I think hanggang dito na lang muna ulit and I will be seeing you next time. Bye-bye. <laughs>